Subscribe to my channel.
Thank you.
Heh. Pag gantong itsura ang sinali sa mga patimpalak, sigurado, panalo na. At kahit ikumpara kay Dingdong Dantes at kay Ian Veneracion, wala silang panama. At sa katawan, maghahabol ang karamihang mga babae. Wala silang hindi magugustuhan sa itsura na to. Ang gwapo mong lalaki!